Good morning, mga kaloids! Ito ang aking new glasses. Unbox ko siya. Ang ganda ng box nila. At ito yung laman. Yan yung casing, yung pouch na lalagyan na ng shades at meron din siyang extra cloth. Ayan ang aking glasses. Tingnan niyo kung gaano kakapal siya. Grabe. Hindi kasi siya ultra thin this time. Semi-thin lang daw to. Semi-thin pa yan, guys. Ibig sabihin, hindi ganyan talaga kakapal. Mas makapal pa dyan yung glasses ko. Parang magnifying glass na siya. Kaya nung bata ako, tinutukso ako na lola daw ako. At ito nga, kaya ako nagpagawa dahil sa shades na ito. Kaya lang hindi naman kumakapit doon sa salamin. Medyo mahirap siya ikabit kasi nga naka-bulky yung salamin ko. Kaya may awang sa ilalim, ganyan siya. Parang feeling ko hindi ko rin magagamit yung shades. Ayan, sinuot ko, trinay ko, pero medyo magalaw yung shades. Madali siya matanggal kasi hindi kapit na kapit dun sa magnet. Ayan, tingnan nyo ang aking new glasses. Parang feeling ko duling ako dito. Maganda ba? Bagay ba sa akin? Love your eyes daw, sabi ng EO. Yun lang, guys. Bye!